Lechon Davao.
Lunas Ritson. Ito pala yung seven thousand nila. Ang liit. Nagkape mi guys. Ang isa ulit ay ko ano. Cloud. Ang galing dito guys. Wala kaming upuan. Upuan. Ginawang table oh. Mm. Ibas ninyo na oh. Para. Para. Para libangon. Pisik-pisik ra ba ni ma? Kung kinsay magpakilid. Pisik ra ba ni? Patunga ko bi, patunga. Sige na. <laughs> Dali na mo.
Sabark na sabark.
Pa, ma, hini, ayo lang ikuan sa kuan yet.
Sige na. Sabak lang. Sabak. Mika, ate Yaming, diri ka. Diri sa baka diri.
Sabaka diri, sabaka diri.
Dali, dali, dali.
Mike lang dapat ikaw mo kabuyit kay ikaw mo dako.
Bitaw. Ay oo.
Bulok. Silang duha may sinabakay.
Ang sabak may. Ahit.
<laughs> Sibog diri ma, sibog.
Diri sa ako kang, diri sa ako kang.
Aguroy kasakit.
Yet hinahinay ra gyud nailapok yet kay mam mamisik.
Dali.
Mamisik ra ba ni imong motor?
Na.
Hala.
Agoy, ano ito gawin agoy.
Yet okay ra ta yet? Ma ma ma-flat ang ligid. Guys, pun punong-puno kami dito oh.
Tagnaata dai fifty-two, fifty-three
Puno guys ay.
Chintar ka.
Nagtitipid guys, isahan. At ang taba kong kapatid na sa akin pa. <laughs> So ngayon hanapin natin yung ano ko guys, kapatid. Yung mga pamangkin ko oh. Diri ta, diri, diri hoy. Mga apa man na ay. <laughs> Gab gab gwapa lagi pud ni. <laughs> Asa sila? Naamos luyo oy. Naamos luyo ninyo. <laughs> Gamay. <laughs> Gamay daw guys, gamay kaayo oh, na. Yeah. <laughs> Picture.
Dahil sobrang gutom na namin at kailangan ko ng pera kasi paalis na ako bukas, wala palang machine na nagwo-work doon sa S M, puro hindi decline yung akin, ewan ko bakit. So nag-travel na naman kami ng kapatid sa Abreeza.
Kami sa S M Lanang no, nagpunta na naman kami sa Abreeza para kumuha ng pera. So kayo, yung mga kasama namin, perte na guys, gutom na gutom na. Asa na kaya yun sila?
Asa man si mama?
Sa sobrang gutom namin guys, sa S M Lanang, palibot-libot kami, puro puno. And also merong mga uh, problema ang S M guys. Kasi po sabi pa nila kahit saan-saan na kami pumasok na restaurant, may problema daw sa tubig that time. So kayo ngayon, nabalik na naman kami sa Abreeza, doon na kami kakain kasi sobrang gutom na talaga at napagod na kaming naglakad. Itong mama ko, mga si kami lahat gutom na gutom at pagod na pagod. So kami dito para, para kami patay gutom guys, kain ng kain at ang dami kong in-order, sobrang busog ng mga bata. But anyway, so yun yung nangyari sa amin kasi kailangan ko talagang magkuha ng pera. Kasi nga tapos-tapos yung pera guys, uy, hurot-hurot doon sa bukid no. So kailangan ko talagang mag-withdraw para gamitin kasi aalis na tayo, alam naman tayo alis. Kapag alis tayo, meron tayong mga ibilin-bilin ba sa mga kapatid ba at sa mga ano estudyante kasi guys, importante. Yun ang importante yung mga estudyante, yung mga kapatid kong babae binigyan ko para pambili ng ano. At of course, merong mama ko sumama dito para pagbalik nila sa bukid, meron din sila. Ay, ganyan man talaga tayo guys, kapag aalis tayo, meron talagang ibilin ba. At alam nyo ba, nagtry kami pumasok sa Vikings. Nagtanong ako guys, sabi pa nila, puno din. Kapag linyahan kasi pala talaga guys, nakita ko nung nag-opening sila, yung opening time, linyahan talaga guys. So nagbumalik kami doon sa sobrang gutom namin. Sabi ko, bahala na si Batman, pasok tayo, o, di ba? Wala na, hindi na pwede kasi sobrang puno. Nagpunta na naman kami sa ibang restaurant guys. Sinabihan kami may problema sa tubig. O. Kahit saan, andi nagpunta na kami sa Inasal, nag Jollibee, kahit saan saan na puno guys. Ang hirap umupo. So buti na lang doon sa dito sa Abreeza talaga, meron ding mga space like Chowking. Dito kami nauna kasi hindi na kayang maglakad yung mama ko, parang wa na, nag-ano na kasi ang pa, ang paa niya ba, sobrang sakit. Kasi doon sa S M Lanang guys, nagpunta na kami sa third floor, nagpunta na kami sa saang floor para maghanap ng restaurant. So yun, pagod ang mga person. But anyway guys, yun, masaya naman kahit ganito. So yun, pagkatapos namin kumain, pinag-shopping ko yung mama ko ng damit at saka also yung isa kong pamangkin na hindi ko nakasama buong buwan. Kasi iwan ko na lang sa kanila, wag na lang kasi talaga kapag ako ang mag-start, wag na. Magkagulo-gulo ang kalibutan, no? But anyway, so yun, buti na lang pinasama sa amin. Ay nako, itong mga tao talaga maghilig magtago ng anak para naman kakawatin yung anak ninyo pag sure mo. So yun lang, konting shopping, masaya na sila. Basta kay maano lang sila, malabas lang, mapunta sa mall, shopping, shopping, kain-kain yun, okay na yan.
thirty ay noon sa
Cute tayo. Baktin.
Bago anak.
Bago nga. Ala, ingani kadako palit ng four mil.
Ha?
Ingani kadako.
Ay dito.
Siya nga, guys, baka kita na mo sa dan madali-dali, wala eh, di sa radyo kaputay. Ay, mura man di madali-dali.
Sige na, bi, mga una ta, diha na.
Madako.
seven thousand guys, last year pa ko nagpalit, malak dak, malaki man yun. Ano, ano, parang baktin man ito.
Bagong na rutas, wala wala pa.
Nag-expect ko dako.
Last year bumili ako guys doon sa
Ito lang anak daging.
Kana mo dapat unta.
Ha?
Dako ay to.
Dako gani to last year unsa man ni oy kulang ra man ni ninyo.
Hindi lang basta kanay.
Basta lagi.
Yung papa ko nagyaga-yaga na guys. So sa asa-asa nito na kuan? Order day.
Sa Lunas Lechon.
Lunas Lechon. Ito pala yung seven thousand nila, ang liit.
Sis kasi nag-iyo ba mo muka mo lechon?
Uy.
Nangawa nang quick quick quick. Kahuman. Wala. Ligid. Last year malaki na. Last year oh. Last year malaki-laki yung seven seven five man yun pero
Ging. Baboy nga gamay.
guys, bagong anak.
Gamay ko nung ilong.
Ana di.
Ala, katong sa
Ito ta. Mao ra ninyo kanon lang.
Ganina ito.
Mao ra lechon seven thousand.
Hindi ba si mama? Nang nag-video siya, tapos paanto dito ang kamera.
Papo man eh.
Ala ka one fourth ran sa kato atong dito dito.
Ay, wala lagi ka one
Wa ra eh.
Paare mo ang eh.
Tama.
one eight, one eight.
Kaon mo diha kay
Guys, di man ni marot kay na may nylon.
kaon mo anang baktin.
Hindi ako lapit okay.
Baktin nimo gihihaw.
Magari no, kaluoy anang ako baktin yung magihaw.
Sis, diyan. Ay, lagi sa kuan yan diyan.
Dili uy, katong kung dati seven thousand ako kaayo.
seven five yun.
Kuno daw, mahal daw ang baboy.
Eh eh eh.
Mahal daw. Oh, mahal.
Dito ra mo sa balay.
Ah, sila nanay, sausawan.
Nakakuha na mo dito yang
Itong gipangita kita to. Dito ra mo sa balay, be. Dito ra mo sa balay.
Hinay ka ba kamot ni walay magulat.
Pa, dili pa na ako tagay ra gud pa di na ma pati pagtatad. Tawa lang yung mistake ang ulo ni Papa.
Oo, may papa. Ang imo na lang ulo akong kibkibon pa, be.
Yan, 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 oh.
Papa, uy. Pakan ana si auntie diha. Dili ala, uy napay kuan.
Namnam.
Nakakaon mo ani po ganina?
Lami ilang lechon.
Unsa man na?
Ako Ako yung lechon ay.
Ha?
Giniluto.
Hala na alagi langaw. Hala! Ha? Unsa man na?
Eh, dili na lang, oy. Wala langaw, ukok na lang.
Wala man gilangaw.
Pa sinama.
Suka ni lechon ni.
Adi ko anak kay mag-aslom ang kuto. Kinira.
Na, wala may tubig ang ilang suka. Lahi sa una.
Ay, pag ihanap ko dito na.
<laughs> Wala lunas lechon anyari lagi ba? Nagmahal na jud ang baboy, sure mo?
Mahal oy.
Mahal, mahal daw.
tres mil, four mil kini, singko mil ang baktin karon bago wa kay lutas.
Dito G, dito G.
Kani nalutas na ni siya mga isa ka buwan.
Pagkamuta G, kamuta.
Manguyab ni rong gabi eh. Ah, ah.
Hmm?
Siniguro jud.
Ah, da, ba, kuan, banat.
Ako ayo si kula-ula mura man na siya tagalaing planeta.
Banat.
Kumusta ba?
Banat kay wa na ni sulod.
Kuha lang, kuha ra gud lang kay naulaw lang. Bantay day, tig.
Ama si Michael ya.
Ha?
Che,
Nag-ilis pa basa dito?
si Atina, asa man Atina? Kaon na to. Lisod na to.
Kani gani ribs lami.
Imuha ni plato.
Mm.
Kanang platuhan na unsa may sulod ana.
Wala. Mm. Oh, jud pag abre. <gasps> Uli na lang sa amo.
<laughs> Aha ka ng seven thousand ya.
Kami ang bupis pa.
Fights na niya ako.
Unsay bup? Unsa man ang bupis?
Yeah.
Fights na niya ako.
Gay ko gunod lang, gay gunod lang.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Nawa na si Liza.
Jay, tama lang kita mo, Jay.
Gahi.
Kuha na, pahak ng lechon guys. Pero at least bisag kahit konti lang yun, oh, may matira pa rin ulo. Kaon Jay, banat Jay.
Jack banat din reklamo ba kalipso na sad gilabar galit tong uban.
Daghang sayang ka ito no.
Di ba ang isda dito, Gab? Dagko na kita, Gab.
Oh, lechon lechon pa tong isda dito sa kanal.
Gibalikan unta nimo tong tsinilas gab.
Wala na, sunod na akong balik.
Sa balay na mo kaon na nangaon man diri diri. Ah. Ulan guys. Nag-ulan. Pagdala mo ha, pagdali.
Lami kay init.
Adaw bi patilaw ako bi.
Init eh, lami.
Unsa man ni sixteen? Mm. Wala. Wala nga dayo.
Mo ni piso.
Wala.
Isa ra kalapit ka.
Ano man?
Isa, isa ra ka.
Tato, magdala ta sa balay ta. Ito ta mga on. Ulan guys, oh. Akala ko sa bala sa bahay magkakain. So dito man pala ah. Hi kuya.
Kuya anak.
Ah.
Domingo man iya ha. Ikaw may sa Domingo ko no.
Hindi naman eh, baligyan na. Kapoy man. Naman na
Ikaw ko palabi ani te.
Ha?
Di ko palabi kani ang tungod.
Gani.
<laughs> Inigiwin ako kadlaw. Lagi agi.
<laughs>
Oh, ito na.